Guys, good morning. Pupunta ko sa kaibigan ko kasi mang ano kami doon, tingin kami kung may gulay. Kaalis lang ng mga bata. So, ngayon pupunta na ko kasi dito daw siya kami magluto, mga guys. Yan, lutuin namin yan mamaya. Kaya pupunta kami doon sa kakilala niya, manghingi kami doon ng kapayas. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. <laughs> Sana all, char char lang. Let's go na, guys. Yun na nga mga guys, nandito na ako sa bahay ng aking kaibigan. Ito yung kanyang bahay, guys. Housing din to, guys, pero wala pa siyang kisame. Alam nyo guys, ang dami niya yung mga gamit dito. Talagang kumpleto na po siya ng gamit, guys, kasi mahilig ito mamili-bili. Kaya ayan, color green, pink. Pareha kami mga color-color gusto, pero mas ano talaga sa kanya yung green. O, diba guys? Ang gandang tingnan naman talaga kung colorful. Kasi mahilig to, malinis to sa bahay guys. Maarte talaga to siya guys. Ayan yung kanyang labas. Di pa yan naatupan dyan. Yan na lang problema na paatupan yan. O, diba? Ang ganda. Nagpaligo sila dyan. Ako nag-video-video. Tawa siya ng tawa sa akin kasi mahilig daw ako mag-vlog. So, hindi, ayan yung anak niya guys.
Wow, pagwapa ng bata.
Independent yung mga anak niya. Parang si Bibi rin yung anak ko.
<laughs> Ikaw ang gwapa. Sexy kay dress oh. Wow, sana all. Independent ka gali be?
Ha?
Marunong ka balo na kalahat bino? Ah, tayo mo na yung bata.
Si Mama yan nagsiya.
Si mama. Lirilok para yan. Oh, di ba?
Duwa ka cellphone, may cellphone.
Mga kami dito.
Danggit sa
Pahingaan ni dong.
Ano niya? Coco.
Mangayo kami.
Kapayas guys. Ayan. Tapos may mangga. Baby hair dami.
Baby hair.
Jerry kuya.
Sa bayan, sa cellphone. Ayan na guys.
Oh. Ay, ay, ay.
Nilabas na po siya ng tubig.
Nahulog ko. Sayang.
May asawa ng pangailangan lansang. At saka
Ang yung murat. Tingnan mo natin kung maganda na ba. Kasi napakainit, kailangan mag-jacket. Guys, kaya mainit. Mainit ang panahon, kailangan mag-jacket tayo. Let's go na mga loves.
Diretso ko si RBC ah.
Oo. Sunahan gamay.
At ayun na nga guys, nandito na ko sa LBC ay aking tiningnan ang aking mga items para make sure na maano natin na nandyan lahat kasi kailangan titingnan natin lahat kung okay ba o hindi.
Kilala ko ba? <laughs> Sorry.
Kumpleto lahat at wala namang sira. Kaya thank you. At ayun na mga guys, bumili na akong bigas 5 na po ng hapon.
270? Oo, tag 130 no? Tama. Ako mga guys, alas 5 na guys. Ayun ang mga pinamili ko guys. Tinapay, binili ko sa Panday. Na tinapay. At ang tinapay niya oh. Bilhan ko lang siya ng juice ngayon. Tapos ito na yung ano, mamaya na itong anuhin ng mamaya na yan kunin. Ayan yung ating pa-LBC. Ando na cellphone, dineliver ko na ito. Laptop na lang to siya guys. Bumili ako ng ano dito. Puti binigay. Yung liha. Ayan ang liha guys. Oh, ayan. Ito ihatag ko to sa ano. Bumili ako dito ng kunting ayan guys. Oh. Lutuin ko yan mamaya. Pichay, kalamansi at saka ayan, konting karne, 50 pesos at yung ating mangka. Mamaya lulutuin ko yan siya guys. Tapos bigas. O, di ba? Ayan, dalawa.
May ice yan?
Takoret mo.
May kutsara pa ina?
Uy.
Hindi ah, sa kurit.
Ay, abang pinggan gali ni.
Oo.
Lapa na rin, may ice pa.
Ating charger. Charger mga bata, order, order, charger. Ari ang dako. Babin. Ano niya magandang charger, babin. Andito na yung laptop. Ito yung charger niya, guys. Laptop, laptop. Ito yung charger niya. Ito yung laptop natin. Papakita ko sa inyo. LG to siya, guys. LG. LG. Ayan. LG ang yan tatak. Sa ospital to siya iano, guys. Ayan. Laki din siya. 7 inches. LG. Ang ating lulutuin ngayong gabi ng ulam. Ayan, at nalagay ko na, guys. Tapos may isda ako dito. Binili ko ng 80 pesos. May naglako. Bali, ibilad ko yan siya bukas, guys. Tapos, tunga, tunga, tunga. Kay magsaing kita.
Ari ma, ito nga oh. Sobrang gamay.
Magsaing ako, mga guys. Saing, saing tayo. Karating ko lang kasi nagpamerienda ako sa ating panday. For tonight, for tonight. Maya naman, guys.
Guys, ilagay na natin yung sili. Sili. At ang ating pechay. Para malata na kasi nilata ko nang una yung langka kasi matigas yon. At may katagalan. So, kailangan siyang mag-una pagluto. O, diba guys? Ayan. Ulam for tonight. At ayan guys, nag-ihaw ako ng isda kasi preskong presko yung isda. Kaya gusto ko mag-ihaw guys. Inihaw. Nilaga. Ito yung langka kay favorite, favorite ko yan talaga. Kaya gabi na, kaya lataan natin mabuti. Palambutin ng palambutin. Ano natin. Yan, nalata na yung ano. Yummy, yummy yarns. Ay, maghintay. Ang puso ko'y nagsasabi sa'yo. Sana all. Sinigang, sinigang. Maasim na luto. Maasim. Maasim na luto for tonight. Ulam, mapa-unli rice na naman tayo ngayon sa ulam na to guys. Kay may batuan na naman to guys. Oh, tingnan nyo. Lutong pangpaubos ng kanin guys. Oh. Diba?
Mga guys, ito ang hinain ko. Ibibigay ko yan sa aking panday. Para po kahit papaano makaulam po sila guys. O, diba? Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel.
Kakain na.
Yung ulam or tingin natin mas sobrang ating pagluto, huwag po natin hayaan na ipagdamot sa mga tao karapat dapat natin deserve na bigyan.
Kuya, sandok na di kanon.
Ang grasya guys, talagang ano yan sa atin. Pag alam ni Lord na tayo ay hindi madamot sa kapwa, kaya kahit paano magkakaroon pa rin tayo ng Another blessing.
Video. Si Bibi, dami ulam Bibi, ah. Sa may waward, dami ulam. Ayan, may inihaw na isda.
Kukoy idugya imo laptop.
Ayan. Dito bala nang imong laptop ko.
Gina-charge ko pa na.
Ayan, oh, kanin.
Yung abi, dira pa gid ukon.
Kain. Eh, isda, ibutang, ibutang. Eh, kuha na to plato. Oh, sige na, ayan ang tira kaninang isda.
Ara na gani plato.
Kain na.
Ang mga kutsara.
Looks yummy. Bye-bye. Kain tayo.
Uy, tani magkuha ka da na.
Happy, happy Saturday. Sarap, guys. Nakabili tayo ulam basta makapira-pira tayo. Kaya enjoy lang sa buhay at magsipag lang tayo
Ugay.
para makakain na masarap ang ating mga baggage.
Ay, ginbutangan sana. Grabe.
Binigyan ko din sa kabila para may ulam sila. Ang aking panday.
Sinigang? Ako kape.
Kahit pa paano may ulam kanina. Bilhan ko rin sila ulam. Sarap eh. Guys, tapos na kaming kumain. Nagpahinga-hinga na ko dito. Ayan po pala yung damit ko. Gustong gusto ko tong pink daw beige na color ba. Binigay na aking kaibigan. Yung pinuntahan kong bahay kahapon. Di siya nakapunta ngayon kasi busy yung naglaba. Pahinga-hinga muna ako guys. Tapos bukas, matatapos na yung ano namin. Baka madikit na yun dyan yung gawain. Update ko lang sa inyo yung mga ginagawa ko para makita nyo kung ano yung mga pinaggagawa ko sa buhay. Bukas, sasahiga na yun. Lagyan na yun dyan. Kaya malamang kaya bukas kasi may pasok din siya Lunes. So, bali ang available lang talaga siyang araw, Sabado at saka Domingo. Kaya hanggang bukas, mag-ano din siya daw na trabaho sila kahit Domingo. Kasi kahit papano may sahod siya, may panggasto-gasto sila ng mga bata. Kasi wala pa siyang sahod sa pinagtrabahoan niya sa ospital. Kaya malaking tulong din kasi dapat sa next Saturday pa ako magpagawa. Kaso lang, sabi niya, baka pwede ngayon na lang, saka na lang namin anuhin yung mga dapat pang pakinisan dyan. Kasi sabi niya, para may panggasto-gasto daw sila. Kaya naawa naman ako. Tsaka kaya ko naman bumili ng lansang, nakapaningil din ako kanina. Kaya bumili na rin ako. Kaya thank you Lord dahil Binigyan na naman ako na yun ng another konting achievement ni Lord, guys. Sarap sa pakiramdam yung feeling na naunti-unti na natin. Simple lang ang bahay namin dito, simple, pero unti-unti ko nang napagawa-gawa lahat. Oh, lahat, di pa pala lahat kasi ano ba itong loss nyo eh? Makulit talaga, wala pa gani. Eh, next matatapos yan. Paggawa ko dyan. Tapusin ko talaga yan. Ipon-ipunan ko yan siya, guys, kasi bayaran kong wifi is 2 buwan. Di ko na bayad karaan kay medyo nagipit ako. So, kaya na, di muna ako bibili ng kahoy. Next, pag natapos na to ditong double deck ng mga anak ko, kwarto nila dyan. Ang amin naman dito ang ipapagawa ko. Pero malaking ipon-ipunan pa yan. Kaya, God knows lang. Lagi lang tayo magdasal na si Lord andyan para sa atin. Kaya maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Muli, ang inyong host, Myrna Gane Vlogs, nagsasabi, thank you, thank you so much. At be positive lang po sa buhay, guys. Maraming salamat and bye-bye. God bless us all. Mama chup chup.